Naman.
No!
Bubay, bubay.
Parang binuhos sa baboy eh. <laughs> Mama, napasok si Kuya sa paa.
Hindi pa. Ay, nandun ang... Sabi ko sa'yo, eh, ano mo na sa iyo, eh, ano? Sabi mo, mamaya mo na ibibigay, mamaya ko na ibibigay. Kulit mo din naman eh. Nagkinaw ka dyan.
Eh, ng pas.
Dami nito, oh.
Ay, lagnat na makakata na lang.
Ay, lagnat.
Lagnat.
Ay, napasobra maliliit eh. Ito na.
Ah. Okay.
15 tama eh.
Tapos si Ramon, hanggang Edison naratay. Patay!
Ay, ba't si Isko?
Si Kuya Lambert, di ka nakagat na
Si Ramon?
Teka, kuya, ang dami mamasahin, oh, bibilugin. Oo, lagi naman tinitirhan kayo, ah.
Ganito kalaki ka.
Oo.
Kaya mo ba?
Hindi, ina ko si CJ. Ay, pang-ibakse. Aba.
Ha?
Ay, huwag mo ipabuksa eh. Nakabanli eh.
Ay, ko!
Hindi, itatago mo riyan pang sa taon. Pag may awa ang Diyos sa taon uli. Lalagot mo yan uli sa taon.
Ano ba yan?
I-upload mo.
Sino mo ngayon?
Ano na kutsara yun? Sayang pa, oh, may natitira.
Sayang din.
Ayun na, ang dami.
Isang pasulbot din iyan.
Ba, madami.
Anong itim na ano? Sa bagay, ganyan ang tindang kalamay, maitim.
Ayaw ng inay nung maputla, yung sura-sura, pagkakalamay maputla.
Saka yung butlig-butlig.
Ayan, baka ay malagyan ng ulam mamaya.
Yung butlig-butlig sa galter na inay sa gayon.
Ayan na naman si Dape.
O, malagyan ng pasundot. O malagyan ng kalamay.
Kaya maputla ay ayaw na yun ng inay noon. Hindi ang kalamay. Pag maputla
Maigi naman napapara na rin anak ni ka Piano.
Mahal ang kilo ng ang ganyan ko lang po ng asukal eh.
Maigi nakakakilala pa rin ng kamag-anak sa banda rito.
Ayan, mo sila.
Hindi lang niya nakikita si Ukoy. Sabi nga dito si Ukoy.
Ay, di kita tatawagin nga din daw sila man. Ano tatawagin kaya?
Yung mga magkayod na lang eh.
Sa kaya, walang problema eh. Madami na ngayon kurkurang papagkudan eh.
Eh, iba eh. Kung meron mga ganyan. Eh, yung iba
Against the radya, sana?
Baka ako masampig ah. Hindi nagapake ah.
Makumutan yan, tiya.
Sabi si Kevin eh.
Sa'yo ni Kevin.
Ala e-bike.
Kailangan talaga may tagahawak na tulyasa yan.
Listo e-bike, baka masampig ah.
Yan! Sayang!
Oh. Lalagyan daw.
Hirap yung buhatin, malambot yung kahon.
Ah, kaya.
May si ate
Oh, ano? Alam mo na ngayon.
Na ganyan.
Alis, baka ito mamukha. Alis na.
Alis, alis, Kevin. Makamamukha, mas
Ibang baka madali niya sa mukha.
Pag ibig ng sampig ay di ng e-bike.
Pag si Cholo sa pigil ng kalaman niya, puno ang mukha niya.
Mailatag sa kanyang tiya.
Ilamos ng kalaman si Cho.
Alam ko yan eh, ginagawa na.
Yan, binalik.
Nakagat ang...
Hindi mo yan basta-basta natapos at malagkit.
Alis ka dyan! Alis! Alis! Alis!
Balik mo dyan, iyaw. Balik yung...
Nakapagod siyempre yan.
Hindi pa.
Sa kahon.
Dito. Kailangan siya ako eh.
Ano lasa?
Ito mahuhubog pa ulan eh.
Yan, alis.